Magandang gabi po sa inyo pong lahat. Yan, sasagot lang po ako sa mga nagtatanong ano kung bakit uh, ang isa raw espiritual, bakit uh, ipinagbabawal. Ayan, sasagutin na naman natin yan. Kung bakit daw pinagbabawal ang tumingin daw sa sa kabaong ng patay. Ayan, sasagutin po natin yan. Ayan, pero bago po lahat, no, ayan, uh, shout out po sa mga nanonood po sa vlog po natin kay Commander Kalantiaw. Ayan, salamat po sa inyo pong suporta. Ayan, sa mga utol, tapos sa mga ano no, sa mga sa mga silent viewers po natin. Yan, maraming maraming po salamat. Ayan. <clears throat> Ngayon, meron po kasi sa atin nagtatanong ano kung bakit uh, ang isa raw espiritual, bakit pinagbabawal, lalo na po sa ano no, sa tropa po ng mga Haring Bakal. Yan, talagang pinagbabawal po talaga yan na tumingin po sa kabaong na may patay. Ewan ko lang po sa iba pong mga espiritual, ano, sa iba pong sikta na mga espiritual din kung ipinagbabawal ba sa kanila ang tumingin sa ganun sa patay. Pero sa Haring Bakal, yan, talagang pinagbabawal po yan na tumingin sa patay. Ayan. Ang ano naman ano, ang ang ano naman doon kung bakit ang kung anong paliwanag kung bakit pinagbabawal, sapagkat uh, kapag ka nananalangin po kasi tayo, no. Yan, siyempre tayo po'y pumipikit. So ang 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 itsura po ng nakahiga po ron sa kabaong, pumapasok po sa ano natin, sa sa diwa po natin. So parang nag-ano siya, parang naglalarawan siya. So pinagbabawal po yan sa isang spiritual na tumingin kasi pag nananalangin po kasi yan ang rumirso sa utak niya, yung yung itsura po ng itsura ng namayapa. So pinagbabawal po yan sapagkat kaya nga po nananalangin, kuma, nagkakarga sa katawan. So hindi po po pwede na yung itsura po ng patay na eh, habang tayo nanalangin, tayo nakapikit, eh nakikita po natin sa atin po nga parang Na ano po natin, nalalarawan po natin yung itsura niya. So tayo, kaya nga po tayo nananalangin, yung nagdidebosyon, kung ano man tawag nila doon, para kargahan po ang katawan natin, kargahan yung mga gamit. So, hindi po pwede yung negative. Kaya kasi, kasi pagka yan, yung mga, yung isa kasing namayapa na tao, pinaniwalaan po kasi namin na hindi siya po pwedeng ano, isama na sa nasasama kasi sa, sa panalangin. So hindi siya po pwede kasi nga nananalangin na isang espiritual para magkarga sa katawan, karga sa gamit. So positive, hindi po pwede ang naipapasok doon ng negative. Kaya pinagbabawal po talaga yan na tumingin. Ayan, sabi ko nga sa sa ano, sa ibang po, sa iba pong mga sikta, ewan ko lang kung ipinagbabawal po sa kanila yan. Pero sa tropa po ng Haring Bakal, pinagbabawal po yan na tumingin sa sa kabaong na yun sa manama, na namayapa. So pinagbabawal po talaga yan. Yan, kaya nga po talaga mahigpit po ang pinag-ano yan, pinagbabawal. Yan. Tsaka hindi lang yun, marami, marami pong iba. Isa lang po yun na na talagang mahigpit na pinagbabawal yung tumingin po sa patay. Kasi yung tulad nga po sinabi ko, kasi nag-re-restro po yan eh, habang tayo nananalangin. So hindi siya po pwede. Yan, bawal na bawal po yan, tumingin. Yan. Pwede naman pong tumingin, hindi naman po kasi maiwasan natin ano, lalo, nasa labas tayo. Yan, nakikita natin yung yung kabaong, ganun lang. Pero yung sisilipin natin, yung ano ba kung anong ano nun, hindi po pinagbabawal po yan. Yan. Tsaka pag ano, ganyan na hindi man natin ano maiwasan yung mga ganun bang klaseng mga pagkakataon, mga bagay, no. Kapag halimbawa, itama na lang po sa bato, no. Meron pong namayapa sa loob po ng bahay. Ayan. Talaga mapapatingin po na mapapatingin tayo, siyempre kamag-anak natin. Lalo kung sa loob po ng bahay. So, ang pinaka ano po ron, no, lahat po ng gamit, eh, dalhin po muna sa labas. Halimbawa, may meron po kayo mga kamag-anak doon na malapit lang. Lahat ng gamit, doon muna ilagay habang ano, habang uh, yung lalo ko yung burol nasa loob ng bahay, no. So, lahat ng gamit, wash out muna lahat. Hindi po pwedeng isama doon sa bahay habang may naka Pinakaburol puron. Yan. Labas muna. Yan po yung mga mga palatuntunan ano sa sa spiritual. Pero ewan lang po natin sa iba kung ganun din po ang kanilang paniniwala. Pero sa amin po ano, sa <clears throat> tropa po namin, yung pong paniniwala namin sa ganun mga bagay na talagang hindi talaga po pwedeng i, ano, i, isama ang mga ano, yung mga ganun na mga negative na bagay, lalo pa nagka, nananalangin tayo. Siyempre, kasi pag tayo nanalangin, siyempre tayo pag nanalangin, ma taimtim ano, talagang pumipikit tayo habang tayo nanalangin. So, yung mukha kasi ng, ng, ano, ng patay, lumalarawan kasi sa atin yun. Siyempre, habang nanalangin tayo, nakikita natin yan pag tayo nakapikit. So, hindi talaga siya pupwede na, na ay, ano siya, i, tumingin sa mga ganung bagay. Ayan. Yan, y- meron lang, meron po kasi sa atin nagtanong ano, sa isang ating utol na kung bakit talaga pinagbabawal, ano bang dahilan? Ayan. So, yan, sinagot ko lang po ano yung yung nagtatanong po sa atin bakit pinagbabawal. Sa ano lang po yun, ha, sa sa mga espiritual. Yan, sa mga sa hindi naman po espiritual, hindi po <laughs> pinagbabawal yan. Sa mga espiritual lang po talaga pinagbabawal yung ganong klase. Yan. Sapagkat uh, siyempre, pagka isa kang espiritual, siyempre meron ko, sabi nga sa Bisaya, meron kang tinutuuhan, ano, so kung anong bawal, ayan, susundin natin para para maging ano, maging maayos ano. Siyempre sayang naman yung mga pinaghirapan kung hindi tayo susunod sa batas, kasi lahat naman ng bagay meron pong tinatawag na batas, may patun may palatun, ano pa yung patuntunan kung anong mga bawal, kung ano dapat gawin. So, isa lang po yun sa pinag-mahigpit talaga pinagbabawal. Yan. Yung mga, yung iba naman, alam naman po natin yan, na tulad po ng, ng sugal, babae, uh, mga beer house, mga common na po yan eh, natural yan kapag spiritual. Uh, talagang pinag, alam na alam na talaga na pinagbabawal yan. Pero yung ganun po ano, sa yung tumingin po sa namayapa, doon po sa nakahiga sa kabaong. Yan po ang dahilan ng kung bakit pinagbabawal na, kasi naglalarawan po yan eh, sa ano natin, tayo po ay nananalangin. Yan, yan. Salamat po no sa mga nagtanong. Naliwanagan na po kung ano pong bakit pinagbabawal ang tumingin sa sa patay ang isang espiritual. So, ayan po ang sagot doon kung bakit ipinagbabawal. Kasi pinaniniwalaan po kasi yan na, na sa mga doktrina po sa atin na parang na ano siya, nasusumpa, no? Parang nidiscomunion, humihina ang karga. Kaya gano'n, kaya pinagbabawal na tumingin. Lalo na po, siyempre, tayo eh, mga mga nagkakarga tayo sa ating pananalangin. So, kailangan positive. O, hindi po natin haluan ng negative. Ayan. So, ano, ayan, yung ano natin, no, kung bakit uh, naano lang natin yan, nasagot natin sa nagtanong kung bakit bawal. Yan, sa ano pala, no, sa sa mga nag-ano, may message po sa atin sa tungkol sa panggagamot, no. Yung ating pong tropa, si Pinoy Agimat, yun po talagang ano, uh, talagang nanggagamot po talaga siya. At, at uh, sa akin kasi, ano, siyempre busy po tayo sa trabaho. So hindi po tayo makapokus sa panggagamot. Ngayon kung sakaling ano, no, kung sakaling magpapagamot po kayo, yung sakit po na ano, no, sakit sa, sa mga sakit na dulot ng mga elemento, mga gawa ng tao. Yan. Halimbawa, sasampol ko na lang po, ano, kasi yung iba naman hindi naman ano, hindi naman uh, hindi naman gawa ng tao, hindi naman gawa ng elemento. So, kailangan yung yung mga ano lang, yung naangkop lang sa isang espiritual na gamutan. Kasi pag mga mga malala na sakit tulad ng mga mga sakit sa puso, kung ano pa man, eh, ano na po yan, mga sa doktor na po yan. Pero pagdating po sa sa mga barang, kulam, yung mga ganon, tapos sa uh, mga nasasaniban, mga masasama, no, masamang elemento, masamang espiritu. Yan, kaya pong gamutin yan ng isang albularyo. Pero pagdating ho sa mga iba na pong mga sakit, mga, mga hindi na po gawa ng tao, eh, doon po tayo sa doktor, siyempre. Doktor tayo. Yan. Tsaka nagpapagamot, no? Yan, it, mayroon naman pong ano, meron naman po sa mga vlog ko po kay Pinoy Agimat. Meron naman po siyang telephone number. So, pwede niyo po siyang tawagan. Halimbawa, uh, malapit lang po kayo sa arong ano lang kayo, uh, Manila, no? Yan, pwede po kayong puntahan niya. Puntahan kayo ni Pinoy Agimat o siyang o kayong pumunta sa kanya, conforme ito, ano, sa mga nagpapagamot, sa mga ano lang po, no, sa mga yan, sa nasanib, kulam, barang. Yan, nagagamot po talaga yan si Pinoy Agimat. Saka yung mga ano, kung nagkakamali, pati mga pilay-pilay, ano, na Na nagagamot rin yan, tsaka yung mga lamig-lamig. Yan tayo po kasi hindi tayo nakaka-focus dyan dahil nga po sa trabaho natin, ano. So kaya man natin yan mag, maggamot, kaya lang siyempre sa trabaho po natin hindi po tayo makapokus dyan. Pero ganun pa man, marami po tayo mga utol na talagang mga mga nanggagamot talaga. Na sa mga ano lang, sa mga yan, sa mga mga gawa ng elemento. Yan sa mga kulam. So ayan, no. So nga susunod po, talakayin po natin na napapakita ko po sa inyo kung sa nagtatanong kung bakit uh, kung ano ang orasyon na cross talikuran. Yan, kasi ang cross talikuran madalas po nababanggit yan, no, sa, ano, sa tropa po namin. Ano bang cross talikuran na ano? Yan. Ang cross talikuran, yan po yung linalagay sa bao. Sa bao lamang linalagay yon, hindi po pwede sa garapa. So, so susunod po, abangan nyo po, ipapakita ko po sa inyo kung ano ang talandro ng cross talikuran na papel na pangkarga sa sa bao, yung mga katulad po nito. Yan. Yun lang. Yun lang ang karga. Sapat-sapat na. Yan. Yung cross, uh, cross talikuran. Tsaka babasahin ko po sa inyo kung anong nagpakalagay ron. Kung anong style ng tinatawag na cross talikuran na talandro. Ayan. Sa hindi pa po nakakaalam. So maraming marami pong salamat ano sa nagtanong. Yan, na sana maunawaan mo kung bakit uh, ipinagbabawal sa isang espiritual, lalo na po sa tropa natin, sa mga haring bakal, kung bakit pinagbabawal ang tumingin sa patay na isa yun, naka, yung ano, sa kabaong, kung bakit pinagbabawal. So yun na nga po, ano, napa, nasabi ko na kanina kung ano, bakit pinagbabawal. Yan, sana maunawaan ang nagtatanong kung bakit gano'n, ano, bakit uh, pinagbabawal. So ano, susunod, tatalakayin po natin yung talandro ng cross talikuran. Ayan, maraming maraming pong salamat sa mga sumusuporta kay Commander Kalantiaw, yan, sa mga kautulan, mga rimbakal, sa mga silent viewers po natin. Yan, pati na rin po sa mga basher natin. Yan, shout out po sa inyo pong <laughs> lahat. Yan, shout out po sa inyo pong lahat. Anong basher, o shout out po sa inyo. At least, ah, nakakatulong po kayo, no. Yan, siyempre, pag kaya, kahit po basher yan, kapag yan mo pinindot, sigurado may papasok pong ads yan. Ayan. So, nakakatulong pa rin. Maraming marami din pong salamat. Yan, siyempre sa ano, no, sa Papasalamat po ako sa mga kautulan na hindi po nag-i-skip ng ads. Ayan po. Sa hindi po nag-i-skip ng ads, maraming maraming pong salamat sa inyo, ano. Ayan, at uh, wala na po akong masabi, basta salamat po ng marami sa mga hindi po nag-i-skip ng ads. Ayan. God bless po sa atin pong lahat.